Ah, daming huli mga idol. Bugaong. Yun mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. At ayun, ay manglambat po kami ngayong gabi na to mga idol. Dahil sa walang ulam. At ayun, inayos na po nila yung lambat ni Idol Bambi at saka ni Idol Bong.
Magandang gabi mga idol.
Ayun.
Mga idol.
Siyempre, ayun si Idol Andro, mga idol.
Yo mga idol, good morning.
<laughs>
Good morning sa lamig.
Good morning sa lamig.
Lamig mga idol, parang ano, madaling araw.
Grabe mga idol. Yan mga idol, nantay lang po namin maglalim. Para po makaano tayo, makalambat na. Ayun, patapos na rin yung ano mga idol. Ito yung lambat na sobrang haba. Sana makajak.
Haba pero walang isda.
<laughs> Sana makajackpot mga idol.
Ubos na.
Pang mukbang natin, pang mukbang.
Ubos na. Meron. Pang meron.
Yun mga idol, nag-area na mga idol. At dito lang po tayo sa Aplaya, banda.
Ini lang, ini lang.
Si Idol Andro nga pala nag-area mga idol.
Ini lang.
Ayun, dire. Boss. Yun na mga idol. Katapos lang mag-area. Kaya silipin po natin mga idol. At tayo ay maligo. Kaya sisid na mga idol. Tiis, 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 tiis muna sa lamig. Importante may pangulam. Tara.
Ah! Kitong!
Laki tong.
Ilain ako video.
Yun mga idol. <laughs>
Ilain ako video.
Laki oh. Kanuping.
Okay mga idol.
Ah, gipaak na ako. <laughs> Gipaak. Takas siya ba? Eh.
Kumi mga idol, kumi.
Ang duli.
<laughs> Tanduli.
Ay, suka ng yan ah.
Pusa. Idat mga isbat. Ah, sa baral mga idol. Ah, daming huli mga idol. Bugaong. Tapos na po mga idol sa wakas. Yun mga idol, nandito na po kami. At yan, tatanggalin na po yung ano, huli mga idol.
Podcast dol. Podcast ka.
Ayun, ito na po yung lagyanan.
Para sa na lang mga isda.
Ayun o.
Patayin ko na.
Mahirapan mga idol magtanggal nito.
Bugaong mga idol.
Bugaong. Kauban sa bugungon.
Yan ang nagtatanggal si Idol Bungo at saka si Idol Andro. Yan o. Ito yung iba na natanggal.
Ito ang teknik mga idol para madalian.
<laughs> Ayan, punit na mga idol.
Teknik. Eh, hindi tayo bilang. Ito yung teknik. Bilis lang. Kunting hilab lang oh. Yun. Marami sa kuron.
<laughs> Marami daw sa koron mga idol.
Yun. Ayan pa oh. Kaya.
Yay.
Ay ay.
Luto siguro ko eh. Sobra sa kumidre ah. Oo, siguro ko sobra sa kumidre ah. Ako ah. Ano pang tais ni guwang to? Na, bako pang tais ni guwang.
Yun mga idol, oh. Medyo nakarami-rami din.
Supat mga kabuok.
Saglit lang.
Kito na naka. Upat naman ta sa buok kito nga.
Lagi. Sabaw na to.
Pangit niya sa buwan, kanya lagyan ng tubig.
Ang sad. Yan yung pamabilisan mga idol.
Ang bilis ang tanggal.
Pabilisan tanggal.
Huwag niyong gagayahin. Huwag niyong gagayahin mga idol.
Ngayon sira buhay niya.
<laughs> Masisira yung lambat nyo. <laughs> Huwag yung gagayahin dol. Masisira yung lambat nyo.
Made of China yan mga ina.
<laughs>
Gaya. Yun.
Sa ini kung dua karyada.
Itong jod ko walang tangtang.
Hindi, og puro ni dito dira dapit. Ah, imo pa sa bugaong ani.
Itong oy. Itong.
Laki mga idol.
Eh, dala ta kaya to mga ito pa sa ilo. Hindi dapat pa na pusil-pusil.
Oh.
Ah, di buto kay pana pusil.
Kami nga to kay mga ito pa sa ilo.
Ito na ano sila ito ay dalan
Tunggu na. Organ. Iyay. Eh.
Superman.
Eh. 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 Hindi, agay ah.
Nigukot saya.
Di ba? Yung last daras tumoy ba?
Kato ba eh?
Natuloy naman to.
Kato.
Pagtanaw ko natuloy na tangtangan.
Gatong lasa ni gukot nimo. Hindi marami mga idol, sobrang lamig eh kasi. Kaya nagkatutol-utol na.
Saya mga idol, ang saya.
Ito nagbuhay. Tingin ito mo.
Hindi pagamit kay sa mga bata-bata ni Yusan niya kay mag-isi.
Yun mga idol, tapos na mga idol na ano na, tanggal na lahat yung isda. Ayun, nilagay na po sa ano, styro. Tapos yung isda mga idol, nilinisan ni Idol Bambi. Pinangkuna ng ano, bituka. I-update na lang po tayo. Ayun, mga idol. Oh, nilinisan na ni Idol Bambi.
Bisa mga idol kay ihawin. Ulamin.
Sobrang dami nito mga idol. Ano? Yun pa. Isang area lang yan.
Kaya mga idol.
Sayang yung mga samaral mga idol. Hindi po na ano. Ayun o, isa lang po yung na ano sa lambat. Isa lang yung natamaan. Sarap to pang sabaw mga idol. Oh. Sabaw bukas ba? Ito lang po yung pang-ihaw. Ito mga idol ay pang sabaw bukas. Ito ay pang-ihaw ngayon. Ayan. Kaya update na lang po tayo mga idol sa pag-ihaw. Ayan na mga idol.
Ano ka rin tabaw? Sa duking maluto.
<laughs>
Yan mga idol, inihaw na tsaka anything.
Ito ko surahan no.
Na, surahan jud. Giso magalik. Si pamana, surahan ko na. Puon mo kuan.
Request ko surahan mo na naman as laom. Malay ni mo musaag. Nanay pating na batik-batik.
Ah, dito to sa ano, kamanga.
Sinagod.
Gani mo tinabal.
Sina Martinez.
May paya isi. Ah, sa babaw.
Pay-pay, <laughs> dautan. Pay-pay.
Na kuan na sa kuan. Murag pa kay ka kuan ang kuan babaga. Kaluto.
Yan mga idol, kain po tayo.
Kain mga idol, kain.
Kain, kain. Yan.
Kain idol.
Kain pa si Idol Bong.
Idol, kaya na. Hindi natin alam kung good morning na ba to o ano pa.
Na eh.
Kasi di duha.
Yung ano sa muok.
Tumuok ko no.
Muok.
Pas mga kuan ay kanang mga hubog ba?
Magaw?
Ang tagal mga hubog.
Saan?
Ito ba?
Hubog.
Hubog rin na. Yung hubog ba kung kaon?
Main kayo niya. Daong silip.
Sili na mong tao na nabunga ko sili. Yan bay wani ang sili ang puno na bunga.